Si Jinfix nga ba ay isa sa mga floor master sa Heavens Arena? Pag-usapan natin yan sa video ito. Si Jinfix ang misteryosong amanigon, ni ay kilala sa pagiging isa sa mga pinakamagaling na hunter sa buong mundo. Ngunit sa likod ng kanyang mga pakikipag at mga natuklasang sekreto, sikreto, maaring isa pang aspeto ng kanyang buhay na hindi pa inahayag. Ang kanyang pagiging isa sa mga floor master ng Heaven's Arena. Si Jing ay kilala sa kanyang walang sawang paghahanap ng kaalaman at mga bagong karanasan. Bago pa man siya maging isang tanyag na hunter, maaari siyang nagtungo sa Heaven's Arena upang subukan ang kanyang kakayahan at matuto ng mga bagong teknik. Ang Heaven's Arena ay kilala sa pagiging isang lugar kung saan ang pinakamagagaling na mandirigma ay nagsama-sama upang subukin ang kanilang mga kakayahan. Pagkakyat sa mga palapag ng arena ay nangangailangan ng hindi lamang lakas kundi pati na rin ang strategy at husay sa paikipaglaban. Habang umaakyat si Jing sa mga palapag ng Heaven's Arena, maaari siyang nakarap ng iba't ibang uri ng kalaban. Ang bawat laban ay nagbigay sa kanya ng bagong karanasan at natutunan. Sa kanyang pag-akyat, napansin ng mga tagapangasiwa ng arena ang kanyang kakaibang talento at potensyal. Kanyang husay sa at likas na talino ay nagbigay sa kanya ng kakaibang reputasyon. Maaring sa puntong ito, napagdesisyon na ng mga floor master na subukin si Jing upang makita kung siya ay karapat-tapat may isa sa kanila maaaring dumaan si Jinx sa isang serye ng mahihirap na laban sa mga pinakamagagaling na floor master. Sa bawat laban, napatunayan niya ang kanyang husay at katalinuhan. Sa wakas, matapos ang isang laban na halos ikapahamak niya, pinatunayan ni Jing na siya ay karapat-dapat na maging isa sa mga floor master. Imbis na maging isa lamang sa mga mandirigma, nanyayaan siya ng mga floor master na maging bahagi ng kanilang hanay. Sa kabila ng kanyang kabataan, tinanggap niya ito at naging isa sa mga pinakamakapangyariang floor master na hindi alam ng marami. Ang pagiging floor master ni Jing ay maaaring naging isang paraan upang makakuha siya ng impormasyon at teknik na hindi matatagpuan sa labas ng Heavens Arena. Pagpamagitan nito, nagkaroon siya ng mga kasanayan na ginagamit niya sa kanyang mga paikipagsapalaran bilang hunter. Ang kanyang mga laban ay pinanatili sa Heavens Arena ay naging bahagi ng kanyang mas malaking plano, ang pagdiskubre ng mga misteryo ng mundo at pagprotekta sa kanyang pamilya maaring ginamit ni Jing ang kanyang posisyon bilang floor master upang mag-imbestiga sa iba't ibang aspeto ng Nen at mga teknik na ginagamit ng mga mandirigma sa arena. Ang kaalamang ito ay nagbigay sa kanya ng kalamangan sa kanyang mga misyon bilang hunter at nagbigay daan sa kanya upang matuklasan ang mga bagong posibilidad. Ang pagiging floor master ay maaaring nagbigay kay Jing ng mas malalim ng pagkaunawa sa kanyang sarili at sa kanyang mga layunin kanyang mga karanasan sa Evans Arena ay maaaring nagubog sa kanyang pananaw at mga desisyon sa buhay. Ngayon bahagi ng mga floor master ay nagpakita ng kanyang dedikasyon na nagpapalakas ng kanyang sarili at sa kanyang paghahanap ng kaalaman. Ang inilihim na floor master ay maaaring daylan kung bakit marami aspeto ng buhay ni Jing ang nananatiling misteryo. Kanyang kakayahan na itago ang kanyang mga aktibidad at layunin na nagpapakita ng kanyang talino at pusay sa pag -estatilla kanyang pagiging bahagi ng mga floor master ay maaaring isang lihim na aspeto ng kanyang buhay na nag-aambag sa kanyang misteryosong pagkatao at kakayahan. At sa uli ang pag-iisa sa mga floor master ng Heaven's Arena ay isa lamang sa maraming aspeto ng buhay ni Jing Fix na nagpapakita ng kanyang walang kapantay na usay at determinasyon. Ang kanyang lihim na misyon na gawa niyang palakasin ng kanyang sarili, pagkuha ng mahalagang kaalaman at magpatuloy sa kanyang landas bilang isa sa mga pinakamatagumpay na hunter sa kasaysayan. Ang tsoryang ito ay naglalatag ng isang mas malalim na pagtingin sa karakter ni Jing at nagpapakita ng kanyang walang sawang pag ng kaalaman at kasanayan. Sa kanyang pagingilim na floor master, makikita natin na isang bagong dimension ng kanyang pagkatao na nagpapalalim sa kanyang kwento at nagpapakita ng kanyang tunay na kakayahan at pagkatao. Kung nagustuhan mong video nito, huwag niyong kalimutan mag-like at subscribe and hit notification bell button para updated kayo palagi sa at ating video. Maraming maraming salamat!